Magandang araw mga batang grade five. So nagbabalik tayo ngayon para sa isa na namang uh, panibagong aralin sa E P P I C T Quarter one, Week two, Day one. Ito ay tungkol sa bullets and numbering. So paano nga ba tayo makakagawa ng bullets and numbering sa Microsoft Word? So yan yung uh, tatalakayin natin dito sa video na ito. Muli, ito ang inyong magiging guro sa araw na ito, si Sir El Maestro. Pero bago natin ituloy yan, inaanyayahan ko muli ang lahat ng hindi pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Subscribe mo na yan para always kang makapanood ng mga video lesson, lalo na sa E P P I C T katulad nito. Siyempre, ang uh, unang gagawin natin, ano po, pupunta tayo sa Microsoft Word. Ayan, so kung hindi nyo nakita ang Microsoft Word sa inyong desktop, search nyo lamang yan sa search icon na yan, ang Word. And lalabas na itong uh, Word app na yan. So ito yung logo ng Microsoft Word. Ayan, so click mo lamang yan. Then pag na-click mo na yung logo ng Microsoft Word, ito yung lalabas. So i-click mo yung blank documents. Ayan, kasi gagawa ka pa lang ng panila ng uh, bagong file. So click mo yung blank document and ayan na. Ito na ang ating uh, Microsoft Word. So papalakihin ko na ng konti para mas malinaw ninyo makikita. Ayan. So kagaya ng sinabi natin kanina, ang uh, aaralin natin sa araw na ito ay ang paggawa ng bullets and numbering. By the way, ano nga ba ang bullets? So, ang bullets ay ginagamit kapag naglilista ng mga item na walang particular na pagkasunod-sunod. Maaaring kabilang dito ang mga listahan ng mga item, punto o ideya na nauugnay ngunit hindi kinakailangan sa isang particular na pagkakasunod-sunod. Okay? So, bullets ang gagamitin natin doon. So, ang unang step natin, siyempre, pupunta tayo dito sa formatting toolbar. So, ito yung uh, formatting toolbar, toolbar, ano, yung nasa taas mga bata. Yan, yan yung kabahan na yan, yan yung tinatawag natin na formatting toolbar. Okay? So, hanapin natin dyan ang bullets button. So, ito yon. Ito ang bullets button. Ayan. So, click natin yung parang drop down, yung arrow down na yan, para makapamili tayo ng uh, ating uh, bullets. Siyempre, pero bago natin ano, bago natin pindutin yan, maglalagay muna tayo ng title or pamagat ng ating gagawing listahan. So, kunyari, ang lilista natin ay mga prutas na bibilhin sa palengke. Ayan. So, mga prutas na bibilhin. Okay? So, pag mayroon ka ng title dyan, ng uh, mga prutas na bibilhin mo, so, click mo yung enter. Ayan. Then, pag na-click mo na yung enter, punta ka na rito sa bullet button. Then, pwede ka nang pumili kung anong bullets ang gagamitin mo. Okay? So, pwedeng iyan, pwedeng ito, pwedeng ito. So, pwede kahit alin dyan sa mga yan na nakikita nyo sa screen natin. So, kunyari, ang gagamitin natin ay itong parang check. Ayan. So, meron tayong uh, uh, bullet. So, pwede na tayo maglista. Ayan. So, ang second step natin ay uh, itatype na natin yung unang item. Ayan, na ilalagay natin. Okay? So, kunyari, mansanas. Ayan. Then, para makapunta ka sa susunod na item at lumabas yung bullet, click mo lang yung enter. Ayan. Then, kunyari, sunod naman is bayabas. So, same lang din, paulit-ulit, click yung enter. Then, kunyari, dadagdagan pa natin ng atis. Ayan. Enter ulit. Then, dagdagan natin ng pang-apat, saging. Ayan. So, meron na tayong tinatawag na uh, listahan gamit ang bullet. So, para mawala yung bullets, kasi halimbawa gusto mong mag-type muli sa ilalim pero iba naman yung listahan na gagawin mo, hindi kasi mawawala ang check niyan. So, meron ulit check. So, para mawala yung check, ang gagawin natin ay i-click natin ng dalawang beses yung enter. Ayan, para tuluyang mawala yung uh, bullet na pinili natin kanina. So, click natin ng two times yung enter. one and two. Ayan, so automatically, nawala na yung bullets na ginawa natin. Okay? So, next naman, ang ituturo ko sa inyo ay ang numbering. So, kaya naman ginagamit ang numbering. Ayan. So, ang numbering naman ay ginagamit kapag may sequential order or may pagkasunod-sunod. Ano po? Yung ibig sabihin, may sunod-sunod, no? May uh, uh, pagkakasunod-sunod sa mga item na nakalista. So, ito ay lumilikha ng pakiramdam ng prioridad o pagkakasunod-sunod. Ayan. So, yan yung mga may steps, kumbaga. Okay? So, halos pareho lang ang proseso sa paggawa ng numbering doon sa bullets na ginawa natin kanina. Okay? So, syempre, ang una mong gagawin, gagawa ka ulit ng pamagat kung ano yung ililista mo. So, kunyari ay mga hakbang sa paglalaba. So, kunyari, ililista mo yung mga hakbang sa paglalaba. Okay? Ayan. So, meron ka ng title. So, dahil meron ka ng title, so, ang gagawin natin ay i-click na natin yung enter. Okay? Ayan. Then, pili na tayo ng number na gusto natin. So, saan ba makikita ang number button or number list button? Katabi lang yan ng bullet button. So, ito yung bullet button. Andito naman yung uh, numbering o yung tinatawag natin na number list. Ayan. So, pwede kang makapamili dyan. Ayan. Ito yung mga sample. Pwede yung uh, number and tuldok. Pwede yung number na may parenthesis. Pwede rin yung Roman numeral. Pwede rin yung A B C na capitalized. Pwedeng A B C na maliit na may uh, parenthesis. Or pwedeng uh, A B C na ganito, yung maliliit na may tuldok. Or pwedeng Roman numerals na maliliit na may tuldok. Ayan, so kahit alin dyan ay pwede mong piliin. So kunyari ang pipiliin natin ay ito. Okay? Yung simple lang, yung kadalasang ginagamit. So one, two, three, yung number list. Ayan. So, then magsimula ka ng maglista. Kunyari, ang unang step ay ihiwalay ang mga damit na puti sa decolor. Okay? So yan, or sa may or sa may iwalay ang mga damit na puti sa may kulay. So mayroon ka ng unang step. So syempre para makaproceed ka sa next step or sa number two, click lang natin yung enter. Okay? Kunyari, baliktarin ang damit. Yan yung step two. Hindi ko na papahabain mga bata, no? Kasi sample lang naman ito para mas mabilis din natin matapos yung video natin. Then, para mag-proceed ka sa number three, click ulit yung enter. Ayan, ibabad ang damit. Then, step number four, ayan, so, pwede mong ilagay dyan kusutin ang mga damit. Then, kunyari, nandun ka na sa last step, so click ulit yung enter. Ayan, so banlawan, ayan, at isampay ang mga damit. So, yan, meron ka ng uh, limang steps na nakalista or limang hakbang na nakalista. So, same sa ginawa natin kanina sa bullets para mawala ulit yung number list kasi pagka uh, hindi mo pinindot yung uh, double enter, ayan, magpuproceed ulit siya sa number six. So, para mawala yung numbering, so, kagaya ng ginawa natin kanina, click lang natin ulit yung double enter. So, one and two. Ayan, so automatic, nawala na yung number list natin. Okay, so yan, no? Yan lang yung pinakasimpleng paraan kung paano tayo makakagawa ng bullets and number list sa ating Microsoft Word. So muli, bago tayo magtapos, papakita ko muli. Ito yung ating bullets or bullet button. Nandito naman ang numbering or yung ating number list button. Ayan, so magkatabi lamang yan, kaya hindi kayo malilito. Okay, so sana ay uh, nakuha ninyo at nakakuha kayo ng panibagong impormasyon, panibagong aral dito sa video na ginawa natin. Okay? So muli, bago tayo magtapos, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, click mo na ang uh, YouTube channel natin, yung El Maestro Sir Anton Official, para mas marami pa kayong mga video na, papa, na mapapanood, katulad ito yung mga lesson natin sa E P P I C T. And syempre, i-share nyo na rin, ano? Share nyo na rin itong ating video natin sa inyong mga kakilala. Okay? Bye-bye!
So muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.
Once again, El Maestro, see you on my next vlog. Bye-bye!
One, two, three, come on!
Come on, come on.